Da da di, da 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 dan. Da da di da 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 di. Da da di, da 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 dan. Da da di ra ra. Good morning! Good morning, mga idol! Samahan niyo muli ako, mga idol, sa aking pamalakaya sa araw na ito. Kapansin-pansin, mga idol. Iyon, no? Kalmadong kalmado ang karagatan ng Guiuan, Eastern Samar. Sana po ay magtuloy-tuloy po ito. Oo, hanggang sa tayo'y makauwi mamaya, mga idol. Napakaganda kaya naman ang sarap magsagwan, mga idol. At tiyak mapapalayo po tayo ngayon dahil sa kagandahan ng panahon. At siyempre, itong ating bangka, mga idol, napaka-cute, sobrang cute nito, mga idol. Uy, teka lang, may tubig. Limasan muna natin, mga idol. Tubig. Okay. Okay, mga idol, sana po ay nariyan po muli kayo para suportahan po itong ating mga magagandang mga pelikula. Pero bago ang lahat, mga idol, time check muna tayo. Asang araw? Ayun, pambira. Ayun, oh. Natatabunan na nagkakapalang kaulapan. Ang oras, alas 8:28. Ayan. Yan, napaaga tayo ngayon, mga idol. Hindi katulad ng mga nakaraang araw, mga idol, ay talagang tanghali na tayo o di kaya hapon na tayo nakakapamingwit. Oo. At buti na lang, mga idol, ay agad ho tayong nakauwi mamaya kaganina ng madaling araw. Eh, pagkatapos nating manguha ng pamain, mga idol. At nakaidlip tayo ng mga 3 oras, mga idol. Ayan. Okay, antabayanan nyo, mga idol. Mamaya kapag narating na po natin, mga idol, nabubulol ako ng konti, mga idol. Antabayanan nyo mamaya, mga idol, pagka narating na po natin ang ating napakagandang spot. At tiyak ngayon, mga idol, dahil high tide, maraming isda doon, mga idol.
Okay mga idol, stay safe and siyempre enjoy watching. 1 hour later. Ayan mga idol, andito na po tayo sa ating, medyo malapit lang po tayo mga idol. Ayun, dahil may pagbabadyang pag-ulan mga idol, pambira. Baka lumakas biglang hangin at magsipaglakihan ng alon mga idol. Kaya naman kung napapansin nyo mga idol ay umaambon mga idol. Kaya dito na lang muna, mabuti na lang mayroong bahura dyan na nadaanan ho natin. At siyempre wag na ho natin patagalin mga idol, umpisa na po natin na. Ang ating pamain ay hipon. Ayan, hipon na, buhay na buhay pa eh. At siyempre ang ating gamit na hook, numero 563 po ito. Medyo malaki po ito. Panlaban to sa mga malalaking isda katulad ng talakitok mga idol. Kapag ka may talakitok mga idol, panigurado masasabitan ka agad yan dahil sa laki ng ating hook. At ang ating nylon na gamit, 60, numero 15 po ito. Okay, wag na ho natin patagalin mga idol, ating hagisan muli. Muli, pambira. First hagis, mga first catch, pambira. Nabubulol talaga ako mga idol. Unang hagis mga idol, sana makahuli po tayo. Ayan, umaambon na mga idol, pambira yan. Yan, pag may kumagat mga idol, panigurado, huli po ito. Pambira ka. Loko. Hala. Pambihira oh. Naubos yung ating pamain. Okay, hagisan muli natin mga idol. Meron pa kumakagat yan. Medyo malaki yung ating nararamdaman na kumakagat. Pag yan nahuli, panigurado. Ayan na. Iyon. Yan ang sinasabi ko mga idol. Unang huli natin. Uy, pambihira. Parang humina eh. Nakawala siguro, dalawa siguro ito, pero nakawala yung isa. Humina siya. Ayan, ay kanuping mga idol. Sayang nakawala yung isa. Okay, first catch isa. Dalawa sana yun mga idol. Kung hindi lang nakawala yung isa. Ito, meron pala.
Hagisan muli natin mga idol. Ayan. Ayan na naman. Okay. Okay, isang hablutan lang mga idol. Huli ka agad. Ayan, kanuping na naman. Panigurado ito. Yan oh, sabi ko na yun. Kanuping na naman. Ayan. Ganyan lang. Tabas-tabasin lang natin mga idol. Malalaki kasi ang hipon natin ng pain. Ayan. Okay. Okay, ayan. Pag kumagat na naman mga idol, panigurado naman, huli na naman yan. Ayan mga idol. Ayan, okay. Ano naman. Anong klase kaya ito? Uy. Uy, bumibigat. Habang papalapit mga idol. Ay, pambihira. Anong klase ito? Hala. Kita nyo mga idol, anong klase itong ating nahuli? Ay, hala mga idol, oh. Inipit niya. Oh, kita nyo mga idol. Kita nyo yan, inipit niya yung nylon natin, oh. Ibig sabihin, buhay na, buhay po ito. Anong klaseng shell kaya ito mga idol? Hala, imposible itong mangyari mga idol. First time natin, oh. Ay, putol yung isang kuan. Putol yung isang hook. Hala. Oh. Ay, pambihira, oh. Lagay lang natin dyan mga idol, baka swerte yan sa atin. Mabigat siya mga idol. May laman siya. Oh, kinagat yung ating kuan. Pero yung isa nating hook mga idol, putol, oh. Pansin nyo. Anong nangyari? Ba't ganyan? Oh, first time natin maka-encounter sa ganito mga idol. Nakahuli tayo ng ganyan. Lagyan uli natin ng isa pang hook mga idol. Ang grabe.
Ngayon lang ito nangyari sa atin mga idol. Sa ilang dekada nating pamimingwit mga idol, ngayon lang ito nangyari. Ah, sumabit pa. Lagyan ulit natin ng isa pang hook mga idol. Stipot lang mga idol oh. Okay, nakapaglagay na ulit tayo. Pambira. Painan muli natin. Antabayanan ho ninyo mga idol sa susunod kung anong klase ang ating mahuhuli sa susunod mga idol. Pambira yan. Okay, hagisan muli natin. Pambira buhay ito yo. Lagay lang ho natin dyan, baka sortihan sa atin mga idol. Huwag ho natin tatapon. Ayan mga idol. Nakahuli agad mga idol. Swerte nga yung kuan natin, nahuli. Anong klase ito? Uy, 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 kanuping mga idol ah. Hinablot kaagad ng kanuping mga idol. Ayos. Stipot lang dyan. Swerte sa atin yung ating nahuling kuan. Painan muli natin mga idol. Ah, yun. Pag may kumagat na naman mga idol, panigurado yan mga idol. Huli na naman yan. Okay. Ayan na naman. Uy, panigurado. Kanuping na naman ito siguro. Swerte talaga yung ating nahuling ganyan oh. Yung shell na yan. Oops, ano ka? Uy, kanuping na naman. Ayos. Ayos mga idol. Tipid-tipid tayo sa ating pamain. Itong malaki mga idol, sobrang laki nito. Ayan. Pain natin itong ulo mga idol. Pag may malaking isda, naku, hablutin yan. Kaya naman hagisan ulit natin. Ayan.
Ayan na naman. Okay. Ano ka? Uy, kanuping na naman mga idol. Ay, yung malaking ulo yung kinagat niya. Pambira. Stipot lang kayo dyan. <clears throat> Painan uli natin. Ayan. Sana magtuloy-tuloy itong mga kanuping mga idol. Napakaswerte nitong ating kuwan. Basahin lang ho natin. Baka yan talaga ang ating swerte mga idol. Nararamdaman ho natin na yan ang swerte ho natin mga idol. Pag ito makahuli pa ho tayo, pambihira. Ayan na naman. Uy, yung ating bangka umiikot na. Ano? Umiipat ng hangin mga idol. Pero nakahuli pa rin po tayo. O, kanuping na naman yan. Pambihira. Stipot lang kayo dyan. Umikot na yung bangka. Okay. Huli tayo, huli. Uy, pambihira. Isdang bato mga idol. Uy, may hipon na dali oh. Pambihira. Ipain natin itong kanyang nakain na hipon mga idol. Busog na busugan, busog na busog yung isda na yun. Pero kumagat pa sa ating pamain. Mas masarap kasi yung ating pamain kaysa sa kanyang nakain na hipon, oh. Okay, ating hagisan muli. Napakaswerte talaga nito. Basahin lang muna natin para buhay siya. Pag dating natin sa bahay mga idol, ilagay natin dyan sa gilid ng kuan, dagat.
Ayan na naman. Okay. Uy, kanuping na. Kanuping na mga idol. Ayos yan. Hagisan muli natin. Ay, pambihira, sumabit sa ating kuan. Yun na. Okay, ayan na naman. Ang bilis ng kagat mga idol. Oops. Siyempre, kanuping na naman to. Diyan lang yan. Okay. Okay. Uy. Yellow mangrove snapper. Yun. Okay. Uy. Kanuping ka ba uli? Uy, pambihira. Uy, dalawa. Isang yellow mangrove snapper. Saka isang mangkutod. Okay. Ang ating pamain, kunti na lang. Pambihira. Tabas-tabasin ho natin to.
Okay, hagisan muli natin. Yun. Okay. Ayan na naman. Oh, yellow mangrove snapper. Yan. 2 oras na po tayo mga idol na nakakapamingwit. At itong last na pain na po ito, isa na lang mga idol ang ating nalagyan ng pain dahil naubos na po ang ating pamain. Yan, sana makahuli pa. Last na hagis na po yan mga idol. Oo. Sana makahuli pa po yan. Ayan. Uy, nakahuli pa yung ating last na pain. Oops, ayan na. Yellow mangrove snapper na naman. Uy, meron pa mga idol. Tingnan natin kung makahuli pa ito. Ihagis muli natin. Sayang itong pamain. Makakahuli pa yan. Ayun. Pambihira. Nakikita niyo yan mga idol. Yun oh. Kikita niyo to. Ito. Kikita niyo to. Malaki yan mga idol. Mamaya makikita niyo yan. Nahuli ho natin yan mga idol. Uy, pambihira, nakawala pa. Sayang yung ating last. Uy, pambihira. Wala na pamain mga idol. Okay, makakauwi na po tayo. Wala na tayong pamain. Ubos mga idol ang ating pamain. Okay. Ayan. Uwi na po tayo mga idol. Siyempre ang ating huli mga idol. Taran! Kita niyo yan. Ayan oh. Hanggang dito oh. Yan mga kanuping karamihan mga idol yung ating huli. Yan ito oh. Ayan, needlefish mga idol. Ang laki. Haba. O yung kanyang nguso mga idol oh. Tingnan oh, hindi pantay oh. Lumihis yung nasa ibabaw niyang kuan.
Malaki yan, mga idol, oh. Pambihira. Oh, mayroon pang pakol tayong nahuli, mga idol. Ayun, oh. Buhay pa itong pakol, mga idol, oh, yun, oh. Kita, ang sarap nitong kuan, ang sarap pa sugba itong pakol, mga idol, at saka itong needlefish. Masarap din kilawin to at saka iskabitsi, mga idol. Ayan, mga idol, itong ano ito, nahuli natin sa live stream ito, mga idol. At saka itong pakol. Nag live stream kasi tayo, mga idol. Yan ang huli natin. Oo. At saka itong ibang kuan na huli natin sa live stream. Ngayon. Okay, jackpot tayo, mga idol. Makakabenta tayo niyan ng mga 3 kilo, mga idol. Itong needlefish, mga idol, higit 1 kilo po ito. Okay, mga idol, si Sagwan ni Tatay ay pansamantalang nagpapaalam sa inyo. At salamat po sa inyong suporta at panonood sa aking mga magagandang mga pelikula. Okay, uwi na po si Sagwan ni Tatay at salamat. Thank you, Lord, sa grasya. Oh, sa blessings na binigay mo kay Sagwan ni Tatay sa oras, sa araw na ito, mga idol. Okay. Si Sagwan ni Tatay, once again, mga idol, nagpapasalamat po sa inyo. Thank you for watching. Bye bye. Uwi na po tayo.